Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 14 na katao kabilang ang 12 bata nasawi sa landslide sa Batangas. Ilang mga lugar sa bansa isinailalim sa state of calamity dahil sa Bagyong Kristine. Flood control projects ng mga ahensya ng gobyerno sisiyasatin sa Senado at mixed pump prices aasahan sa susunod na linggo.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi bababa sa 14, kabilang ang 12 mga bata ang kumpirmadong patay matapos gumuho ang lupa sa Purok B, Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas. Sa ulat ng Talisay Police Station, nangyari ang insidente noong Huwebes ng madaling araw kasunod ng malalakas na pag-ulan. Ilang kabahayan ang natabunan ng mga bato at putik nang gumuho ang isang parte ng burol na nakapalibot sa naturang nayo. Sa salaysay ng mga saksi, mabilis ang mga pangyayari at hindi nagawang makatakas ng ilang mga residente. Nagpapatuloy naman ang rescue operations para sa anim pang nawawala, bagamat nahihirapan ang response crews na makarating sa lugar dahil napalilibutan pa ng putik ang daan patungo sa lugar. Ilang mga bayan at probinsya sa bansa na ang nagdeklara ng state of calamity bunsod ng hagupit ni Bagyong Kristine. Inanunsyo ni Mayor Joy Belmonte na isinailalim na sa state of calamity ang Quezon City sa bisa na rin ng resolusyon na ipinasa sa special session ng Quezon City Council. Dahil dito, maaari nang gamitin ng mga barangay sa syudad ang kanilang Quick Response Fund para matugunan ang pangangailangan ng mga residenteng naapektuhan ng kalamidad. Bukod sa Quezon City, idineklara na rin ang state of calamity sa malaking bahagi ng Bicol, Eastern Samar, malaking bahagi ng Calabarzon kabilang ang buong probinsya ng Cavite. Epektibo rin ang price freeze sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity ayon sa Department of Trade and Industry o DTI. Sa ilalim ng Price Act, hindi pwedeng magtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa loob ng 60 araw mula nang nagdeklara ng state of calamity. Sinabi ni Senate President Francis Chiz Escudero na kanilang sisiyasatin sa Senado ang budget allocation ng flood control projects ng concerned agencies dahil sa naging epekto ng Bagyong Kristine sa bansa. Ayon kay Escudero, ang mga pangunahing ahensyang kanilang kukwestiyonin ay ang Department of Public Works and Highways o DPWH, Department of Environment and Natural Resources o DENR, Department of the Interior and Local Government o DILG, Department of Social Welfare and Development o DSWD, Department of National Defense o DND at ang Office of the Civil Defense o OCD. Una nang sinabi ni Escudero na nasa 255 billion pesos ang halagang inilaan sa flood control projects sa DPWH sa taong ito. Dagdag pa nito na hindi lang accountability sa mga nagdaang bagyo ang kanilang tatalakayin sa Senado, ngunit kabilang na rin ng preventive measures sa mga kalamidad na kasama sa 2025 budget ng mga concerned agencies. Samantala, sinabi ni Escudero na magpapatuloy ang Senado sa kanilang 2025 budget deliberation sa November 4. Aasahan ng mga motorista na magkakaroon ng price hike o rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Base sa industry estimates at international trading, may nakikitang rollback na 20 centavos per liter o pagtaas ng 20 centavos per liter sa presyo ng gasolina. Sa diesel naman, maaaring magkaroon ng 10 centavos per liter o pagtaas ng 30 centavos per liter. Samantala, pwedeng magkaroon ng 20 centavos o 30 centavos per liter na pagbaba sa presyo ng kerosene. Paliwanag ni Department of Energy o DOE Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang mas mababang demand sa China at US ang isa sa nakikitang dahilan ng pump price rollback. Samantala, ang price increase ay bunsod ng pagtaas ng demand ng diesel sa South Korea na may epekto sa presyo ng petrolyo sa buong Asia. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.